Boss Toyo, ang dami mong mga insights dyan sa From Rags to Riches.
Mga insights.
Actually, hindi ko alam yung story.
Ah.
Buti na rags to riches, hindi drugs to riches. <laughs> Kinabahan ako dun eh.
Sinabi daw ikaw ay naging isang snatcher.
Yes, totoo. Talaga ng mga ginawa ko before, talagang hindi naman dapat tularan.
Mm.
Okay, so like ko sinasabi, lahat ng experiences ko before is uh, natuto ako. Hindi porket na-survive ko lahat ng ginawa kong kalokohan, lahat ng kamalian before is masusurvive din ng ibang tao. So like ko sinasabi, uh, wag niyong subukan kung ano yung ginawa ko kasi we, we don't have the same path na nangyari sa akin.
Tama, tama.
Diba?
Ano yung naging turning point mo?
So, ang turning point noon, wala lang. After ko, nagkasakit ako ng dengue. Tapos, hindi ako lumabas ng bahay for seven days after the hospitalization. Pag ano, sabi ko, parang ayoko na.
Mm.
Mm.
So, doon na nag-start yung bagong Toyo. Sabi ko, ayoko na. Naghanap ako ng trabaho. So, binigyan ako ng trabaho ng water station, delivery boy. From there, parang nagustuhan ko na lang na magtrabaho at magsipag na magsipag.
Oh.
Oh, kaya ako nasasabi ito, nagbago na ako eh.
Oo.
Oo.
Hindi ka pwedeng magsalita, oh, magbago ka na. Pero ikaw hindi ka naman nagbago as a person na
Oo.
Mm.
you are before.
And start today.
Tandaan, tandaan, barya lang po sa umaga.
Oo.
<laughs> Hindi, change in the morning.
Change in the morning.
Tama sa...
Oo. O, basta yan. At pwede tayo magbago today na today.